Good morning, mga kainday! At maagang gumising ngayon kasi nga it's Monday. Andito ako sa harap at gilid ng bahay ng amo ko kasi magwawalis ako. Kasi hindi pa masyadong mainit, malamig-lamig pa. So kung mamaya pa ako magwalis, eh, masakit na yun sa balat. Kaya yan, umaga ako nagwawalis. Ito yung likod nila. Talagang probinsyang probinsya talaga ito. Ang daming mga ibon. So ayan. Yan, sampalok yan. Diba, literal talaga na nasa probinsya. Kung sa atin sa bukid na talaga ito ng UAE. Narinig yun yun? <laughs> Mga ibon, ang dami-daming mga ibon. Ayan, literal na literal talaga na nasa bukid. Probinsya na kasi ito ng UAE. Bali, ang UAE or United Arab Emirates ay composed ng pitong probinsya. Actually, hindi ito talaga na, yung iba kasi nagsasabi Dubai. Hindi, UAE ito. At ang capital ng UAE is Abu Dhabi, hindi Dubai. So, ayun. Dubai is parte ng UAE. So, ayan. Nagwalis ako kanina yan. Tapos na ako nagwalis. Ayan. Tingnan niyo yung kamatis na tanim ko. Tsaka yung sili. Yan, namumulaklak na yung kamatis ko. Tsaka yung sili, isa yan, may bunga na, hinog na nga eh. Yan, isa, may green na dalawa, tsaka dalawang hinog na. Pero yung kamatis parang naninilaw. Yung sa ano lang baba. Tsaka yung rosemary, at tsaka may mint. Yung mint na ano. So, lalagyan ko yan ng tubig ngayon. Dito naman sa kabila is bulaklak. Yan, kalachuchi. Kalachuchi yan sa atin. Tsaka ewan ko ng pangalan ng mga bulaklak na ito. Ayan. Kasi tiglamig ngayon, so mabubuhay sila. So pagdating na naman ng Marso, mainit, lahat yan patay. Ayan. So lalagyan ko na. Ang bilis talagang magtuyo yung lupa. Kaya kailangan mo talaga lagyan ng tubig agad. So ayan. Pasok na tayo doon sa loob ng bahay.
So, ayun na nga mga kainday, dahil nga nadumihan yung sapin ng aming upuan, kaya pinatanggal ni amo at pinalabhan sa akin. So, ayan, tapos na yan, nilabhan ko kahapon, pero tinanggal ko yung mga parang hilo-hilo. So, ayan, tinitingnan ko kung asan ba yung fit niya. Ito yung unang nilagay ko sa isang upuan, ito na single. Nahihirapan ako sa una nga kasi hindi ko alam kung paano ang technique pagpasok nito. Ginanyan ko siya, ganyan ako kasi yung edge-edge niya kailangan mong ipantay at saka ma-flatten talaga siya. So, sa awa ng Diyos is nahihirapan ako. My goodness naman, oh. So, ito na yung ano, yung sa isang mahabang upuan ito. Abay, kung hindi lang nagsisipag ako, abay talagang hindi ko to tinanggal. Kahirap eh ito paglaban ito. Naiisip-isip ko nga kay amo, ay siya na lang magtanggal. Eh, kung hindi ba naman ako sasapakin pag inutosan ako. Ang sarap sabihin, yung isang buwang sahod ko ay sa'yo na. Kasi napakahirap at mag-isa lang. Abay, maglalaba at malansya pa ako. Okay lang naman yung laba dahil salang lang yun sa washing. Yung plancha, kailangan mo talaga ay mano-mano. Tapos napaka-arte pa. Ang sarap sapakin sa mukha. Abay, sabi ko, magdadalawang taon na ako at matatapos na din ako at makakapagtropeyo na din at makauwi ng Pilipinas. Sabi ko sa sarili ko, pag nanalo ako ng loto, talagang i-request ko itong amo ko na maging katulong ko at nang makaganti naman sa pangbuwisit ko. Napaka-arte, napaka ano niya, pero naghuhugas ng mga pagkain sa loob lang naman ng palikuran. Abay, ang tindi, 'di ba? So, ayun nga is nahanap ko na yung technique kung paano ipasok at madali na pagpasok niya. O, kung ano na naman yung iniisip niyo, ha, yung pagpasok ng foam na mas madali. Hindi naman siya masyado, kaya nga tinanggalan ko ng mga hilo-hilo yung mga, basta yun na yun. Kung anong nakita niyo, ang hirap mag-explain na. Yan, tinanggalan ko yun siya para ano, para pagpasok dire-diretso. Yung sa una, nahihirapan ako, pero natansya.